Uy, congratulations po sa mga nanalo po ng STL kanina po. Ayan po sa Pampanga. Hello po, maraming salamat po at syempre ngayon po alas 6 na po ng hapon. Four digits na po ibibigay natin. Mexico 7318. Australia 2296. New Zealand 7284. India 1307. Philippines 3942. Thailand 38 70 Taiwan 2441 Malaysia 9268 Dubai 8102 Hong Kong 1167 Singapore 3369 China 3834 Texas 5157 Israel 2583 Las Vegas 9886 Alaska 14 4, Shauti, 2, 9, 3, Japan, 1 Saudi 2936 Japan one Italy 8285 Germany one Korea 2837 Greece one five Canada nine Ayan mga kalaki. Sino kaya ang susunod na mananalong lugar? Ikaw na kaya. Good luck